Magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Patubig, Marilao, Bulacan. Kung saan makapanayam po natin ngayon ang mabait na lingkod po ng barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanya nasasakupan sa Barangay Patubig, Marilao, Bulacan, na si ginagalang po ng barangay, Kapitan Orestes Riste Asinto. Kap, kumusta na po ba kayo?
Ah, mabuti naman.
Ah, Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba ang ating Barangay Patubig sa ngayon?
Ah, sa ngayon po ay ah, yung mga proyekto po nating inilulunsad ay nagkakaroon po ng katuparan ah, sa pamamagitan po ng ating Mayor ah, Henry Lutao. At ah, ang ating pong mamamayan ay ah, halos naman po natutugunan natin yung kanilang mga pangangailangan.
Alright, okay. Pero Kap, may tanong ko lang po, unahin po natin regarding for the peace and order. Kumusta po ba ang kapayapaan sa ating nasasakupan sa ngayon?
Ah, sa ngayon po, ah, masisipag po yung aking pong mga barangay tanod. Talaga po na rumoronda sila gabi-gabi. At ah, sila po ay tinutulungan ng ating mga kapulisan sa para po ah, maibsan yung mga ah, mga pangyayaring hindi maganda sa amin, sa aming lugar.
Oh. Okay. Pero kung para sa inyo, Kap, ano po mga ina-adapt o pinapatupad niyo po mga batas dito?
Ah, gumawa po kami ng ordinansa para po sa curfew na kailangan po pag, pagtungtong ng alas diyes, ah, kailangan po yung ating mga kabataan ay nasa kanila ng bahay para po hindi sila makagawa ng ah, hindi maganda sa ating lugar. Kadalasan po ng mga kabataan na talaga po nga inaabot ng dis oras ng gabi, hindi na po maganda minsan ang kanilang ah, naidudulot sa ating kapag- kapaligiran. Kaya po gumawa kami ng mga ordinansa na gano'n.
Okay. So bukod pa po dito?
Ah, yung mga video okay po ay talagang pinipilit namin po nga hanggang alas diyes lang para po namang hindi maka ah, kumbaga hindi sila makapinsala doon sa mga kanilang kapitbahay. Yun po.
Okay. So ibig sabihin, Kap, tahimik naman po ang Barangay Patubig.
Ta- tahimik naman po dito at ah, ang krimen po rito medyo mayroong pa pangilan-ngilan lang at ah, yun po ay ah, pinipilit po namin talagang mabawasan yung mga krimen na nagaganap dito sa aming barangay.
Oh. Okay. So regarding po, Kap, ah, sa environment, lalo na po ang ating weekly clean-up drive dito sa ating nasasakupan at sa basura.
Ah, kami po ay yung truck ng basura po namin ay halos araw-araw po ay talagang pumipick up po sila ng basura. Tapos ah, tinuturuan po natin ang ating mamamayan, ang ating pong mga segregation. Kailangan po talaga na ah, makatulong natin ang mamamayan para po ah, maiayos po natin yung basura. Para po hindi gumasta ang pamahalaang bayan ng napakalaking halaga. Para po ah, kung ito po ay di-deliver namin dun sa aming ah, ah, ano ba tayo, yung sa basurahan, ay nakasegregate na. At katulong din po namin yung aming mga masisipag na mga utility dun sa pagsisegregate po ng basura.
Okay. So, Kap, maitanong ko lang po, regarding for the first term, second term, and last term, ngayon po ay kasalukuyan, bilang ating malawak na sa pag-experience sa paglilingkod at pagmamalasakit ng Barangay Patubig o sa bayan ng Marilao. So, ano po ang inyong kumbang ibig sabihin, legacy na naipundar o accomplishment dito sa ating barangay sa ngayon?
Ah, sa panahon ko po, ah, nakapag, ah, produce na, na, nakapag, nakabili po ako ng, ah, lupa na tinirikan po ng, ah, bagong barangay hall na meron po itong sukat na one thousand two hundred eleven.
Oh. Wow. Opo.
At pagkatapos po noon, ah, tinayuan ko po ito ng bagong barangay hall, cover court at saka health center at daycare center. At, ah, ito po sa ngayon eh talaga naman pong, ah, ah, kumbaga nakatayo na at pinakikinabangan na po ng aming mamamayan.
Okay. So, bukod pa po dito, Kap, ano pa pong mga accomplishment na mga minimal accomplishment dito sa ating barangay?
Ah, ngayon po ay, ah, nagpapasimiento po tayo ng mga karsada.
Mm.
Ilan-ilan na lang din po yung mga sityo na hindi po nasisimiento.
Mm.
At yun po ay pilit ko pong, ah, sa termino ko, sa last term ko, ay pipilitin ko po na maiayos ko ng maayos at saka mapasimiento po lahat. At, ah, yung pong plano po namin ng Barangay Council na magkaroon po tayo ng C C T V at saka solar street light sa lo-, sa, ah, ano ba to? Doon sa ano po namin, doon sa road, sa Barangay Road, eh yun po ay meron na rin pong nakalaang pondo na yun po ay, ah, hihingi namin sa Municipal Fund para sa ating, ah, Mayor Henry Lutao.
Mm. Oh. Okay. Kung para sa inyo, Kap, ano po ang pinaka number one priority niyo po dito sa pag-unlad pa ng Barangay Patubig?
Ang pag-unlad namin, kagaya po ng, ah, N G C, dito po nakatayo yung aming N G C, yung, ah, at nakita ko po na mga ilang taon lang siguro na nandito na po yung pag-unlad sa aking barangay.
Opo. Mm.
Ah, nag-ano po kami ng, ah, ah, kumbaga ng mga ordinansa na para po sa taxation, para po tumaas yung mga aming barangay clearance.
Mm.
Para pagdating po ng araw, ah, tumaas yung aming real property tax, luma-, tumaas po yung, ah, barangay, ah, clearance namin.
Opo.
Pagka dating po ng panahon, yung aming, ah, yung aming pong pondo ay may pagkukunan po para po gastahin doon sa aming mga proyektong ilulunsad pagdating ng araw.
Ayun. So, kumbaga, medyo, kumbaga kung sa, para sa atin, tataas po ang pondo ng ating barangay o ang era ng ating barangay, Kap.
Oo, ng pondo ng barangay. Oo.
Okay. So, in the, regarding sa ating mga programa, Kap, sa pagtulong ng ating mga mamamayan.
Ah, hindi po natin pinababayaan po yung ating mamamayan. Na nagkakaroon po kami ng mga medical, ah, assistance. Yan po ang, ah, isang priority.
Mm.
Napakarami po kasi sa panahon ngayon na talagang nagkakasakit.
Opo.
Ah, talaga po na alam namin na kailangan po ng assistance ng ating mamamayan, yun po yung aming ah, priority sa bigyan, sa pagtulong, bigyan po sila ng medical assistance.
Ayun, sa pagtulong sa mamamayan. Wow! Oo, kumbaga sa kumbaga ang talagang priority niyo po ngayon, Kap, ang pagtulong sa inyong mga kabarangay.
Okay.
Okay. Kung nanonood po ngayon, Kap, ang inyo pong mga kabarangay sa inyong huling termino, ano po ang inyong mensahe at panawagan para sa kanila?
Ang panawagan ko po sa kanila, sana po ay makiisa sila sa lahat po ng proyekto ng pamahalaang barangay ng Patubig. At uh, pag po tayo ay nakaisa, magpapatunay lang po na napakaganda po ng uh, ating barangay. Kaya po kasama na po yon sa pag-unlad pagdating ng araw.
Okay. So ano naman po inyong mensahe, Kap, sa inyong masisipag na mga barangay worker at lalo na po sa inyong mga kagawad?
Okay, ah, ako po ay nagpapasalamat do sa aking mga barangay kagawad na hindi po tayo binibigyan ng uh, sakit ng ulo. Nakikiisa po sila sa mga programa natin at prog- programa ng gobyerno na ibinababa po sa atin. Doon po sa mga aking mga staff at mga kawani ng uh, barangay ay uh, nagpapasalamat din po ako dahil po kung hindi po dahil sa kanila, baka hindi po natin kayang gampanan yung ating pong mga panunungkulan na ibinababa po na inuutos sa amin ng uh, national at ng local government unit.
Alright, okay. Alright, mga kaparehas, yan po ang mensahe ng ating butihing ah, mabait na punong barangay ito po sa Barangay Patubig, ah, Marilao, Bulacan, na ayon po kay Kap, tunay na paglilingkod, pagsiserbisyo, pagmamalasakit, pagtulong sa kanyang nasasakupan sa Barangay Patubig, Marilao, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, Kap, in your family. God bless us all.
Thank you.
Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo.
<laughs> Thank you, thank you.